Di niyo po ako kilala? Pwes, ako po si Super Solenn, ang tagapagligtas ng mga aklat sa Pilipinas.
Super Solenn saves the day! At nandito siya para magbigay ng aral sa ating lahat.
Ay nako, mga pasaway kayo. Alam niyo ba kung paano nabuo ang mga libro na yan? Alamin ko.
Alam niyo ba na ang karamihan daw ng ating mga libro ay nagmula sa pinutol na pine tree? Mas madali raw kasing magpatubo ng mga pine tree. Kaya kahit putulin ito, madaling magkakaroon ng mga bagong puno. Ang isang pine tree na sixty feet tall at may one foot diameter ay nakakagawa raw ng estimated na eighty thousand five hundred sheets of paper. Mula sa puno, magiging libro ang mga papel nito sa pamamagitan ng mga publishing house gaya nitong binisita ni Super Solenn. Pero syempre, inayos muna ang mga papel kung saan ipiprint ang mga letra at larawan na ilalagay dito.
Ano ba ang part nito? Parang binding ng papers or...
Ito yung cutting. Ito yung bali yung kunwari, ah, bago isubo dun sa machine, kailangan mo nang i-cut, i-trim ng maayos para maging maayos ang, ang takbo niya sa machine.
Ah, oo.
So, kailangan mo siyang putulin ayon sa size ng machine.
Pero teka, kung ang mga regular books ay inihahanda for printing,
And trained by Wycliffe Bible translators, and they were assigned.
paano naman kaya ang ginagawa sa mga librong ginagamit ng mga bulag na kung tawagin ay Braille?
It also prepares blind children and their families.
Well, sa prosesong ito, iniscan nila ang mga pahina ng printed books at pagkatapos, kino-convert nila ito sa Braille codes.
And it will translate automatically from print into print.
Of course, this is only one page yung nakikita po natin. Pero sabihin natin yung textbook ng mga kapal.
Yes.
Sabihin natin mga three hundred pages.
Mm.
How long does it take for the computer to translate into Braille?
Um, okey. Kung ita-translate natin mga, ah, two days tapos na.
Bawat isang letra sa English alphabet, may katapat na Braille code. Halimbawa, kung isusulat ang pangalan ko, Drew Arellano, ganito ang magiging Braille translation.
So ito kailangan niyo?
Kapag maayos na ang translation ng Braille, handa na ito for embossing.
So parang yung tinatawag natin sa printer.
Kumbaga sa atin printer.
Oo, ito embosser dahil nga nag-e-emboss, ano, para maramdaman nila.
Yes, sa kanila embosser, yes.
Okay.
But here's one more amazing innovation sa reading materials ng mga kaahan nating bulag.
Meron na rin pictures!
Wow!
This is what we call tactile graphics.
Mano-mano ang paghahanda sa paglalagay ng tactile graphics. Ang mga cut-out image na nakadikit sa isang papel, binabakat sa page na libro. Paano? Pinagpapatong ang dalawang papel sa loob ng makinang ito. Here, they're pressed against each other. And voila! May embossed image na!
Yung figures na, of course, hindi life size, pero medyo trickled down to a smaller size, a smaller ratio. But galing. Ito, ladder.
At pwede nilang sabihin na hindi dahil picture, hindi na nila makikita.
Correct. Medyo mahirap din siya dahil kung nakikita mo, napakadali. Pero kung hindi ko alam, ang hirap. It's a skill na pwede mong pag-aralan because you never know. Baka magkaroon ng brownout.
Kung na-amaze tayo sa mga libro na ito, ito pa ang kakaiba. Pasok, Super Solenn!
Mga kaaha! Alam nyo ba na ang pinakamakapal na libro ay mga twelve point six seven inches? Parang pareho ito. There, twelve point six seven. Weighing about eight kilos, so parang dalawang babies sa birth. At, uh, yung mga pages ay four thousand thirty-two pages, diba?
Teka muna, ano nga ba ang nangyari dun sa pagprint ng mga textbook at storybooks? O ito na, sinasalang na sa makina na kung tawagin ay offset printer ang mga papel para mabuo ang bawat pahina.
So guys, as you can see kanina, blank lang yung paper. Tapos ngayon parang magic. May kulay na at dito sila mag-check kung tama ba yung coloring. Kung hindi tama, kailangan start ulit.
At ayan na, tinutupi na ang printed materials ayon sa sukat ng bawat page.
Ah, okay. Alam ko na. May job position ako dito.
Then, pagsasama-samahin na ang pages through binding. Pwedeng naka-stapler.
Grabe naman yung machines kasi sabay talaga, one on top of the other.
At pwede ring naka-glue. Saan pa nga ba didiretso yan kundi sa mga bookstore?
O, diba? Sa susunod, ingatan at i-appreciate ang mga libro na yan. Kung hindi, lagot kayo sa akin. Dahil ako, si Super Solenn, ang tagapagligtas ng mga aklat sa Pilipinas.